Ayan po. Uh, subukan nating mukbangin ang itlog. Na kung saan ang mga itlog na to ay galing sa aming munting farm. Ito ay maybe ano, uh, balot or penoy. Kasi ang kasamahan nito naghimsa na, sisiw na ang mga kasamahan. So, bali ito hindi na himsa. Merong natirang eleven piraso. So, ang nahimsa naman ay limang piraso. Napakaraming itlog mga kaibigan. Ito ay native chicken. So, ngayon, sayang naman. Kasi dati sa probinsya, uh, pag ganito yung tira, yung salin-salin na sa mga hindi na himsa ng mga manok, nilalaga na yan ni Papa. Tapos, uh, kinakain namin. Tapos, ano, gusto-gusto ko talaga yung penoy na mamasa-basa. Yun, so, subukan natin kung anong laman nito. Meron akong ginawang suka na maanghang. Yan, so. Mm. Yummy asim. Yan, bukod natin dito. Kasi ang dami, hindi natin maubos. Yan, try natin kung kung ito ba ay balot na or ano kaya, ito matulis, ito hindi, baka dito. Yan, try ko lang. Ah, penoy mga kaibigan. Penoy siya, walang sisiw. Ito ang gusto ko. Lalo na yung mamasa-basa. Mm, penoy. Ah, ganito, ganito dati sa probinsya. Yan. Ano to? Kasamahan dito ay nahimsa na, sisiw na sila. Ito ang natira. Namimiss ko lang yung dating gawi sa probinsya, di ba? Pag mayroong matira hindi mahimsa yan, kinakain namin. Yan o. Subok natin. Merong, merong ganito pa na yung ano talaga siya. May sabaw talaga siya. Yun ang gustong gusto ko talaga. Hmm. Okay siya. Hmm? Wala pang, wala pa talagang sisiw. Penoy pa talaga. Yummy. Mag-open pa tayo dyan. Baka merong ano, yung merong sabaw. Yun, yun ang gusto ko. Hmm. Sarap. Hmm. Balot na siya. Maliit lang. May sisiw na siya mga kaibigan. Pero okay, okay siya, balot na. May balahibo na. <laughs> May balahibo. Naalala ko dati, pag wala kaming ulam sa bukid, kukuha yan si Papa ng, ano, ng itlog doon sa nalilimliman niya, ilalaga niya. Tapos himay-himayin niya. Tulad dito ulo. Yan. Himay-himayin niya isa-isa. Palibot sa kanin, ganyan. Palibot yan. <laughs> Ayan, ulo. <laughs> Kinakain ko to noon, pero ngayon. <laughs> Ayan. Siguro masarap. <laughs> Try ko lang. Ha? Mm-mm. Balot. Masarap. <laughs> Ayan, oh. May, may pa, <laughs> may paa, may paa. <laughs> Try ko lang. <laughs> May buto. <laughs> Ayoko ng buto. Ito ulo. Ito may tuka. <laughs> Natawa ako. Kaya ko kaya kainin ito. <laughs> Ang iba nga kinakain niya eh. Kaya nga nila eh. Ako pa kaya. Ito ang ulam ko noon sa probinsya. Kailan parang tanggalin ko yung may up. Baka may upload dito ba? Itlog ba? Try ko to. Lagyan ko ng maraming <laughs> Nakapipikit ako. <laughs> Natawa ako. Ang arte-arte ko naman. <laughs> Yung buto niya sa paa. Ulam niya. Masarap. Native ito mga kaibigan. Alaga namin. Hmm. <laughs> Ah, kaya pala. Wala pala akong asin. Kuha ko ng asin. Inaasinan pala to. Inaasinan pala to. Hindi lang pala ang suka niya. Hindi lang pala ang suka inaasinan. Pala sinasawsaw pala to sa asin. Yan, kuha pa tayo ng suka. Pangatlo ka, parang may balot na naman. Hanap ko kasi ay ano, Penoy na may sabaw. Ayan, Penoy mga guys. Okay sa akin ang Penoy. <laughs> Ang liit kaya, kaya natawa ako. Yan o. Pares ang kulay. Naghalo na yung dilaw tsaka puti. Mm. Mm. Napa. Mga anak ko, hindi kumakain nito. Ako lang. Mm, ito. Balot ulit. Da. Subok try ko daw. Mm. Masarap pala ang sabaw. Mm. Natatawa ko kasi ang ano kasi ang cute niya kasi. Pag native kaya sobrang liit ng itlog. Ayan, meron na siyang ano, langit-langit tawag nito sa amin. Yan o, langit-langit. Actually, ang langit-langit walang lasa naman eh. Mm, hindi siya matigas. Mm. Ah, meron tuka. Ito, try ko daw ito subok. Mabalahibo na siya. Tanggalan natin ng konti. Yan. Tapos yung sibuyas. Kasi gusto ko may asin. Yan. Suka pa. Okay.